Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya'y lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat tatamuhin niya ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimithing makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa akin, inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Poong Jesus Nazareno. Kahapon po ay no, na ipinagdiwang no, ng ating mga Pilipino, Chinese, lalo na ng mga Chinese, yung New Year's, no, yung Chinese New Year. Kaya po, kahit hindi Chinese, ay talagang nagpa-feng shui. Kahit hindi Chinese, kumonsulta sa mga eksperto para swertehin. No, nakinig sila na galawin mo ang, ang, ang ano, mag-rearrange ka, maglagay ka ng ganito, magsabit ka ng ganito, magsuot ka ng ganito, para swertehin ka sa taong ito. Hindi ka naman Chinese, pero sunod ka ng sunod sa ganon.
Of course, yun yung paniniwala ng mga Chinese. Pero tayo ay mga Katoliko, tayo ay mga Pilipino, na mayroon tayong sariling kultura, mayroon tayong sariling sinusunod. Sino po ba ang gustong swertehin dito? Pumalakpak nga po ang gusto ng swerte. Hmm. Ayan, pinaghahalo-halo ninyo, no? Para daw sigurado, para maswertehin, sige, sundin natin yon, sundin natin ito. Eh, gulong-gulo tayo tuloy, pati sa pananampalataya natin, litong-lito tayo. Kaya nga ngayon, ngayong ikaapat na linggo, ay itinuturo sa atin ni Jesus, no? Last week, pinili niya yung mga unang apat na alagad at para pamunuan itong mga sumusunod sa kanya. At ngayon, sa kwento natin sa Ebanghelyo ay tinuturuan niya ang mga sumunod sa kanya. Tinuturuan ng ano? Ng tamang ugali, ng tamang attitude. Sabihin niyo nga po, attitude. Ulit, attitude. Sa English po, ito po yung gospel natin, ang title po yung Beatitude. Beatitude, ang mapapalad. At dito, inisa-isa, paano nga ba nagiging mapalad ang isang tao? Yan. Hindi sa pagsasabit ng kung ano-ano, hindi sa kung pag, pagsusunog o kung, of course, hindi natin kinukontra yung paniniwala ng mga Chinese, no? Pero dito, ang, ang konteksto natin at ang pinaniniwalaan natin, kung gusto mo talagang swertehin, no, kung gusto mo talagang maging maayos ang buhay mo, makinig ka kay Kristo. Hindi sa kung ano-ano mga, no, practice-practice, makinig ka kay Kristo. Sabihin niyo nga po sa katabi ninyo, makinig ka kay Kristo. Hmm. Eh, nakinig ba talaga tayo? Ha? Sabi sa unang pagbasa, no, sa aklat ni Propeta Sofonias, napakahalaga po yung taong mapagpakumbaba. Napakahalaga sa mga sumusunod sa Poong Jesus Nazareno, yung may pagpapakumbaba. Na yung nagpapakumbaba na kahit na malayo na yung narating, kahit na, kumbaga sabihin natin, sinuwerte ka na, sinuwerte na tayo, ang lumalabas pa rin sa bibig natin, hindi yung sarili natin, kundi ang Diyos pa rin.
Yung naipagmamalaki mo pa rin yung Diyos. Hindi yung, ay, ako, ganito ako, ito ang natapos ko, ako, kaya ako nagkaganito dahil nagsumikap ako. Tama naman yung magsumikap ka, pero baka nawala na sa picture yung Diyos na kumilos sa buhay mo. Di ba? At sabi sa ikalawang pagbasa, pinili ng Diyos ang mga sa paningin ng mundo, sa paningin ng sanlibutan ay wala. Kaya nga kung babalikan natin yung pagpili ni Jesus sa unang apat na mga alagad, sila yung mga hindi pinapansin sa lipunan, sila yung mga walang degree, sila yung mga hindi nakapag-aral, pero sila yung pinili. Bakit? Para hiyain yung mga marurunong. Di ba? Sabi, sa pamantayan ng mundo, ang pipiliin nila matatalino, ang pipiliin nila mahuhusay, may mga posisyon. Kaya nga laging pinapaalala, hindi tayo naririto sa simbahan, hindi ako naging pari dahil magaling ako sa lahat. Kundi, yun ang pumili. Na kahit na sa kabila ng kahinaan ko, sa kabila ng kamangmangan ko, pinili ako maging pari. Pinili kayong maglingkod. Pinili tayong maging alagad ng Poong Jesus Nazareno. Hindi dahil magaling ka, kundi magaling ang Diyos. At yun ang dapat na makita. Yun ang dapat maramdaman ng mga tao. Magaling ang Diyos, hindi ikaw. Kaya yung right attitude na binabanggit sa ating ebanghelyo, na tinuturo ni Jesus, kailangan mong maunawaan, kailangan natin maintindihan. Mas mapalad ang mga taong sumusunod sa Diyos. Yung kahit na nahihirapan na sa buhay, Diyos pa rin yung kanyang kinakapitan. Mapalad, no? Sabi, lahat yun, eh, yung walong attitude na dapat natin pairalin. Ay, hindi, Father, gaganti ako, inapi ako eh. Sinabihan ako ng hindi maganda, gaganti ako. Mapalad, sabi, no? O, matatamo mo nga, matatamo nga natin yung, yung, no, yung hustisya, pero mas higit na mapalad, no, sa paningin ng Diyos, yung taong nagpapakumbaba, na kahit na inaapi na, na kahit no, sinasabihan na ng hindi maganda, hindi gaganti. Kasi ang laging hangad niya ay pagpapakumbaba. Kasi yun ang tamang ugali, yun ang nais ng Diyos. Yung swerte, dun talaga tayo suswertehin. Pag sinabing swerte, yun yung Matiwasay ang buhay, may kapanatagan ng buhay, kaya niyong matulog nang wala nang iniisip na kung ano-ano. Kaya niyong maglakad, kaya niyong makisalamuha, kaya niyong makipag-usap sa lahat. Yun yung totoong mapalad. Yun yung totoong maswerte. Hindi sa kung gaano kalaki ang pera mo sa bangko. Hindi sa kung ano ang mga suot natin, kung ano man ang title, ano man ang signature ng suot natin, hindi dyan nasusukat ang pagiging maswerte. Yan ba ay pagsunod mo sa Diyos? Minsan, inggit na inggit tayo doon sa mga nasa posisyon. Inggit na inggit tayo doon sa mga may kaya. Inggit na inggit tayo doon sa kung anong mayroon yung iba. Alam mo ba kung paano kinuha? Alam mo ba kung paano nakamtan? Alam mo ba kung paano sila nagkaroon nun? Eh baka ayaw ng Diyos na magkaroon ka ng mga material na bagay. Kasi hindi yun ang mahalaga. Baka ayaw niya. Kasi pag nagkaroon ka, baka mawala ka sa Kanya. Ito yung pinakamahalagang pinangahawakan natin. At laging attitude yung mahalaga dito. Kung mahirap ka, attitude mo ang dapat mong baguhin. Hindi yung, no, minsan laging ang, ang pamantayan natin kasi, no, ay mayaman ka na nga, pero yung ugali mo, di mo naman binago. Asan mahirap ka pa rin. Ang ugali, ha? Kahit na mahirap, kung yung ugali mo naman ay maayos, talagang kagigiliwan ka ng tao. At lalong kagigiliwan ka ng Diyos. Nawa po mga kapatid, sa kung ano man ang nararating natin, saan man tayo napupunta, ano man ang natatamo natin, panatilihin natin ang pagpapakumbaba at laging ang Diyos ang ipagmalaki natin. At doon, sabi sa, sa Salmo, uunlad ang taong mapagpakumbaba. Amen?